Guys, nice. then. Okay. mag-breakfast, guys. Pwede sa kung hapon, pwede sa kadiri matulog kung gusto niyo ang Open air lang, di ka gusto aircon, pwede ka diri matulog kung hapon. Dirigid niya lang, sure. Dirigid nila ginaserve ang breakfast kay wala may table dito sa sulod. Sa set lang. Tapos, morning nga guys. Ako kay ilang area, guys. sa sunod di ako maka video kay natulog pa ang mga sakot guys at balay rentable siguro guys mga lima siguro ni sila pa pala so namin ni Diri karoon nag chicken guys sa isa sa mga balay Diri ang ilahang loan then makita lang sa nako ang ilahang pool kay dili lang sa daw may mag-enjoy habang di mi maka makagawas kay tumutsarado ang mga resorts na available Good oh, morning Tako kayo ilahang area guys abot dito sa dagat na ay mga around kuan siguro ni sila 1, 2, 3, 4 mga 5 houses siguro ni sila so

palalong kalit lang siya maglaw guys mga, mga sila makalaot guys tungod kay palunod sila sa kakusun sa hangin so guys tapos tanaw guys tong bundok na inyong makita oh nag siya dawas klara bukay na ilahang bundok guys. Pado. yung hangin. Sana gani ni plano guys paanhi dire kay magpaling-paling guys hadlok na kaayo ko guys. pasig magcrash ni. Kay kusog kaayo ang hangin. Siguro atong last other uh, day man ni abort. By today siguro basig wala muna sigurong flight kay sumagod kaayo ang kuan ang hangin ang gusto diri ang mga resort yung close tapos napusa kay kung nagyan yung bagyo gusto tayo ang hangin delikado yesterday guys nakanto mi sa ano na kanayang arden mainit beach, mainit spring ba? Pag ato na mo dito guys, sa dalan pa lang, kaayo, kayo. Kahoy. Kami ka agay, so para Pag abot na mo dito sa kuan, tahimik, spring, ardent, ano, hot spring, dili pa gyud may makasulod kay temporary close sa daw kay para sa mga sa mga musulo delikado so nagwait pa mid mga 1 hour tapos nakasulod mi dito nakalit ko kadali lang sad kay nagabiso na po kuan na isara na pud nila kay ang kahoy mga kahoy guys murag mga putos sa sulo dito so, sa akong update dili sa kanilang guys kanilang